May anak din po kayong grade 1.
Opo.
Pero ito wala pang mga gamit.
Wala pa po yung dalawa. Yung kapatid niya po isa, wala pang gamit.
Ay,
Yung dalawa po wala pong gamit.
Wala pa silang gamit.
Opo, kasi opo.
Kaya pala hindi pa siya nakapasok. Pero gustong-gusto niyang pumasok.
Opo. Gusto
Gaano nga ba kahirap ang buhay dito, Nay?
Sobra mahirap po.
Oo.
Mahirap po, Daddy Frankie. Pag wala pong ano trabaho, wala pong kaming ano pagkain.
Gusto mo nang pumasok?
Opo.
Gusto mo mag-aral?
Opo.
Kaya lang wala pang gamit.
Opo.
Di ka pa nabilhan ng tatay at nanay mo.
Opo.
Bakit?
Kulang pa yung pera.
Wala kayong pera?
Opo.
Malayo-layo rin pala 'to.
Oo. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, natatandaan niyo po yung bata na nadaanan ni Kuya Sam at saka si Boss JB. Yung batang nangangarap makapasok. Batang gustong pumasok ng school, ngunit hindi pa siya nakapasok dahil wala pa siyang gamit. No? So nakakaawa yung mga ganong bata na gustong-gusto nilang pumasok pero hindi pa sila makapasok sa school dahil wala silang gamit. So ngayon mga kababayan, hinanap ng Team Daddy Frankie kung saan ang bahay ng bata. At aming napag-alaman na dito sa lugar na ito. Kaya mga kababayan, gumawa ang Team Daddy Frankie ng paraan na mili ng gamit pang school para na sa ganoon ay makapasok na yung batang nakakaawa. So mga kababayan, samahan nyo kami para puntahan natin at maibigay na tong school supply na binili natin para sa kanya. At sa aming pagtanong-tanong mga kababayan, pati kapatid niyang isa ay hindi pa rin nakakabili ng gamit dahil sa kahirapan ng buhay, dahil ang kanyang nanay ay nakikilaba-laba lang at ang kanyang tatay ay sa construction nagtatrabaho. Gaano nga ba kahirap talaga ang buhay natin ngayon mga kababayan? <clears throat> Paano na po ang kinabukasan ng mga bata kung hindi sila mapag-aral? Kaya naman, eto ang gagawin ng Team Daddy Frankie. Samahan niyo po kami. Let's go. Tara. Ang layo na nilalakad ng bata. Hello po. Morning.
So yan mga kababayan, mga kabarangay. Sa aming pagtanong-tanong, ito po yung bahay ng batang nadaanan ni Kuya Sam at ni Boss JB. So samahan niyo ako at kausapin natin mga kababayan para maibigay natin sa bata itong school supply para makapasok na siya. Hello po, tao po.
Buyo.
Ay, Nay. Kayo po ba yung ano, Nay? Dito ba yung batang na-vlog na ng aking mga kasamahan?
Opo.
Ano pangalan niyo po, Nay?
Belinda po.
Nanay Belinda, magandang umaga po.
Magandang umaga din po.
Ako po si Daddy Frankie. Pwede ba kami makituloy?
Sige po, pasok po.
Ayan. Kumusta po kayo? Ay, yun, ito yung anak niyo po.
Opo.
Oh. Ano yung pangalan niya, Nay?
Yung, hello po, si John Rex Philip po.
Ah?
Sa bahay po, Kulas po.
Akulas. Sa school?
John Rex po.
John Rick. Kumusta po kayo dito, Nay?
Philip po. Mabuti naman po.
Mabuti naman. John Ray, kumusta ka? John Ray, John Rick.
John Rex po.
John Rex. Anong ginagawa niya? Pwede ba kami pumasok?
Nagbaba. Sige po, pasok po.
Itong bahay niyo.
Opo. Pasensya na po, Daddy Frankie. Kalat-kalat po yung bahay po.
Okay lang. Ayan. John, anong ginagawa mo?
Nagbabasa po.
Nagbabasa. Ba't di ka pumasok? Ha? Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang umaga sa atin lahat. Salamat sa Panginoon at natagpuan natin si John Rick at ito nagbabasa daw siya. Okay lang, maabala kita dyan. At saka si nanay. Saan tayo pwedeng umupo? No?
Dito lang po.
Hmm? Pwede dito? Para maayos?
Dito po. Opo.
Sira-sira na yung upuan mo dyan. Sinong natutulog dyan?
Yung kuya niya po.
Ay, yung kuya niya. Ah, sige, dyan na lang. Kita naman eh, no?
Opo.
Si nanay, saan upo si nanay?
Diyan lang po.
Nay, ano pangalan niyo po?
Sa school po.
Pangalan niyo po?
Ay, sa bahay po.
Opo.
Maria po.
Ah, Maria.
Opo.
Nanay Maria, ilang taon na po kayo?
36 po.
Okay. Ilan po ang anak niyo?
Apat po.
Apat.
Opo.
Sige dyan, mamaya ka na magbasa. Usap muna tayo, ha? Okay.
Ito, lagay mo dito na.
Ayan. So, Nay, napanood niyo po yung ano, yung unang tagpo ni John at saka yung aking mga kasamahan? Napanood niyo na o hindi pa?
Napanood pa po.
Ah, napanood pa.
Opo. Nasalubong ko po yan sa ano po, sa school po. Sa barangay na Nakita ko po yung anak ko, tinatanong ko kung saan nagpunta, sabi niya hindi niya alam.
Ano po?
Dediretso-diretso po sa pag-uwi sa bahay. Susundin ko sana po yung anak ko sa ano po, kinder. Ay, grade 1 po.
May anak din po kayong grade 1.
Opo.
Pero ito wala pang mga gamit.
Wala pa po yung dalawa. Yung kapatid niya po isa, wala pang gamit.
Ay,
Silang dalawa po wala pong gamit.
wala pa silang gamit.
Opo, kasi opo.
Kaya pala hindi pa siya nakapasok. Pero gustong-gusto niyang pumasok.
Opo. Gustong-gusto po nilang pumasok ng dalawa, kaso lang po wala pang gamit.
Bakit hindi pa nakabili?
Wala pa akong ano po, budget po.
Wala pang budget.
Opo.
Kailan niyo sila bibilhan?
Pag mayroon na pong ano po,
Pag mayroon na. Eh, paano yan, Nay? Eh, pasukan na. Naawa na, nakaawa sa bata na gustong-gusto na nilang pumasok, kaya lang wala pang gamit. Ano ba trabaho ng asawa niyo po?
yung nag-ano lang po dyan sa tumbling po.
Ano trabaho niyo po?
Yung minsan po nag-ano sila ng appliances lang po.
Ah?
Yung mga gamit po sa bahay po.
Mga gamit. Sa hirap ng buhay, kaya hindi pa kayo nakabili.
Opo. Opo.
Gaano nga ba kahirap ang buhay dito, Nay?
Sobra, mahirap po. Mahirap po, Daddy Frankie. Pag wala pong ano, trabaho, wala pong kaming ano, pagkain.
Walang pagkain. Kayo po, ano nga trabaho niyo po?
Nag-ano po, naglalaba po.
Naglalaba.
Pag may magpalaba po, ay doon, nagsaka po lang po kayo maglalaba.
Parang kung may tatawag po sa inyo.
Opo, na magpalaba po.
Magkano kinikita niyo sa paglalaba?
Ano po, 600 lang po. Pero ano, bihira lang po yun.
Bihira lang.
Opo.
Pero yung 600 maghapon na po yun.
Opo. Kulang pa po ng ano, pambiling ano po.
Kulang pambili.
Bigas saka po ulam saka baon po ng bata.
Siyempre yung pagkain pa dito, ano?
Opo, mahal po ang bilihin po.
Mahal na ang bilihin.
Opo.
Okay. Anong pangalan mo? John Ray? Ano? John.
John Rex.
Ilang taon na si John?
10 po.
10 ka na. Okay. Gusto mo nang pumasok?
Opo.
Gusto mo mag-aral?
Opo.
Kaya lang wala pang gamit.
Opo.
Di ka pa nabilhan ng tatay at nanay mo.
Opo.
Bakit?
Kulang pa yung pera.
Wala kayong pera?
Opo.
Kaawa naman si Jan, no? Wala nang gamit, wala pang baon pagpasok, no?
Oh.
Ano bang gusto mo paglaki?
Pulis.
Gusto mo maging pulis? Mag-aral kang mabuti, ha?
Opo.
Asan na yung kuya mong isa na walang gamit din, wala pa rin siyang school supply?
Opo.
Wala pa?
Opo.
Nakakaawa mga kababayan, buti na lang natagpuan natin sila dito. Asan na yung binili natin? Ayan. Ayan. Isa pa. Bigyan na rin natin yung kuya niyang isa. Tanggalin na yun. Ayan. Ayan. Okay. So, Nay, napag-alaman kasi namin, sabi mo, yung kuya niya is walang gamit, kaya ayan, bigyan na rin natin, no? Tapos si John, ito, may dala kaming bag para sa'yo, ha? Happy ka ba?
Po.
Ito, tignan mo, hawakan mo. No?
Salamat po.
Walang anuman. No? Tapos ito, yung mga gamit, set na to, kompleto na to, ha? May mga, ito, ruler. Pasensya na kayo mga kababayan, madilim ang bahay, maliit. Ito, pakita ko sa iyo, ha? Tapos may mga gunting, kompleto na yan. Tapos yung mga notebook, ito, okay? Ganito ba yung mga gamit na kailangan mo?
Opo.
O, ilan to? 2, 4, 6, 8. Okay? Ito, ilapag natin. Anay, hawakan niyo po. Ayan. Ayan. Tapos, ito, may mga lapis, ballpen, tsaka pangtasa, no? Okay? Tsaka, ito. Naranasan ko yan mga kababayan. Speaking sa papel pa lang, nung ako nag-aaral, hindi ako makabili ng isang ganito karami. Bibili ako 3 piraso lang. May tingi-tingi sa malapit sa school, bibili ako 3 piraso lang kasi yun lang ang pera. Pero ito, kabili tayo ng isang pad ang tawag dyan, no? Okay, ito pa. Ito yung mga ano, dito na yung lagayan, no? Tapos yung isang anak nyo rin po. Ito. Same lang naman eh, no?
Thank you po.
Anong masasabi ni John kasi makakapasok ka na sa school, may gamit ka na?
Salamat po.
Happy ka? Pasok ka na bukas, ha?
Opo.
Okay. At hindi lang yan. Dahil syempre, para makabili ka rin ng damit mo. No? May mga damit ka ba?
Wala po.
Wala rin. Gaano ba kahirap ang buhay na dinadanas ni John?
Sabihin mo na.
Ha? Magkano baon mo pagpapasok ka?
10.
Sa, 10.
10.
Eh paano pag walang maibigay si nanay?
Wala ka mo.
Wala.
Ha?
Wala po.
Walang baon.
Opo.
Madalas ba walang baon?
Opo.
Anong ginagawa mo pag pumasok ka doon sa school tapos walang baon?
Maimik po.
Tahimik na lang. Paano yun? Wala kang baon tapos pag nagugutom ka, anong gagawin mo? Nagmemeryenda yung mga classmate mo tapos ikaw wala.
Iingi ako po.
Ah, humihingi ka na lang, classmate mo.
Opo.
Laban lang, no? Pilitin mo mapagtapos ng pag-aaral, ha?
Opo.
Huwag ka makikipagbarkada, ha?
Opo.
Sige. Bigyan kita ng ano, pambaon, ha? Pambili ng damit. Okay. Marunong na bang magbilang si Jan? Ha? Marunong ka naman magbilang. Hmm? Oh, bilangin mo nga kung magkano to. Sige nga, bilangin. Kung magkano yan. Para may pangbili ka ng damit tsaka pambaon.
Bilangin mo.
1,
Lakas mo, be. Lakas mo para marinig ni Daddy Frankie. Ulitin mo, sige, dali.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh. So, magkano yan? Ha? Magkano lahat yan? Magkano lahat? Hmm? Sige nga. Ha?
Magkano dyan? 5,000. No? Okay. Huwag kang mahiyain ha. Tingin ka sa akin. Ha? Sa lahat ng bagay, pag may kumakausap sa'yo, may pag-usap ka lang ng maayos, huwag kang mahiyain, ha?
Opo.
Oo. Tuloy mo lang kung ano yung pangarap mo, ha? Gusto mo ba maging pulis?
Opo.
Bakit pulis? Ha? Ha? Bakit pulis? Si Jan mahiyain eh, no? Okay. Nasaan ang tatay mo ngayon dyan?
Tatrabaho po.
Nasa trabaho. Okay. Ilan kayo magkakapatid?
Apat.
Apat. Pang ilan si Jan? Pang ilan ka?
Tatlo.
Pangatlo. Okay. So, si tatay nagtatrabaho araw-araw, no?
Opo.
Para may pambaon kayo.
Opo.
Kaya lang sa hirap ng buhay, hirap talaga, hindi pa nakabili.
Opo.
Okay. So, ano masasabi mo? May pambaon ka na, may bag ka na, may mga school supply ka na pati sa kuya mo. Ano masasabi ni Jan?
Thank you. Thank you po.
Okay. Nay, ano pong masasabi ni nanay?
Thank you po, Daddy Frankie. Di ko po akalain na pinunta niyo po kami dito po. At thank you rin po kay God.
Yes.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie. Ito pong pera pong binigay niyo po sa amin po. Pambili ko ng uniform at sapatos po ng dalawa ko pong anak.
Wala rin silang mga sapatos, pati uniform.
Opo. Opo. Opo.
Oo, sige. Laban lang, no?
Opo.
Importante unti-unti na iraraos natin yung mga bata, no?
Opo. Opo.
Basta ano lang, tuloy-tuloy lang tayo. May awa ang Diyos.
Opo.
Bye-bye. Diyan, alis na kami. Makakapasok ka na bukas.
Opo.
Happy ka ba?
Opo.
Oh, sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat po. Isang estudyante na naman po ang nabigyan natin ng tulong. Dahil din po yan sa inyo mga kababayan. At eto, nakita nyo po yung sitwasyon nila, yung bahay nila. Kaya mga kababayan, kami po'y mananawagan po sa mga may mabubuting kalooban, sa mga may gustong magpaabot ng tulong kay John para mas makatulong pa tayo at para mas mapagtuloy-tuloy ang kanilang pag-aaral. Message nyo lang po kami at maiparating din sa kanila. Maraming maraming salamat po at pakishare din po itong videos na ito. God bless po sa atin lahat. Thank you po.